Vintage.
Plastic nga lang.
Magkano, magkano yan?
Kuya Pong, ito magkano po?
Sandaan? one hundred daw.
Sandaan, no? Ito hindi ko kilala to.
Ito sino naman to? Asawa ni Papay? Oo, oh, asawa ni Papay. <laughs> Ha? Oh, asawa ni Papay. Guys, oh, ganda oh. Ano natin nga to? Oh. Video cam. Oh, guys, ito yun oh. Magkano bentahan mo nito, Bong? Ito. Magkano? three fifty, mga idol oh. Ganda oh. May mga ano na rin siya, accessories no.
Oh, tagayan oh.
three fifty lang.
Wala tagayan oh.
Japan. Galing ng Japan, idol.
Pinas.
Yon.
Ayun.
Ingat kayo lahat dyan sa abroad, no?
Oo. Ayan, si Katropang Khobuntin ha. O, yung mga subscriber ko, puntahan nyo.
Ayan, si Bornok T V, mga idol. Salamat. Go na tayo. Ayan guys, oh.
Baka kinakay.
Mga hand tools to man to, mga idol. Guys, mga pampa-beauty naman to. Mga beauty product, oh. Oh, yan. Idol, magkano benta mo? twenty-five. Mga pampaganda naman yung mga ano mo ngayon, ha. Oh, idol, mga idol, oh. Mga viewers natin sa mga girls, no. Yan, mga pampaganda naman to, mga idol. Pinabuksan, mga idol, oh. Oh, yan yun, mga pampabeauty, no. Murang-mura lang dito, oh. Iba-iba to, mga idol. Yan, makeup, mga lipstick, no. Yan, lipstick to, idol.
Taas, magkano?
Yan, oh, dami. Yan, oh, beauty white. Oh, yan, mga idol, dito kayo pumunta, guys, no, sa Carmen Planas.
Ang gamot natin para sa lahat ng karamdaman.
Oo.
Yan, masakit sa baga, sa atay, sa puso.
Ayan ha.
U T I, nagsuka ka ng dugo, nagtay, nalason ka. Lalo na yung sakit, pabalik-balik na lang, panay hilot. Dito kayo sa akin, pumunta kayo.
Idol, halimbawa pag may los-los, papahiran.
May los-los ka, pwede mong pahiran, hilutin.
Yan ang pinakamaganda.
Ayun. Hindi, may, may, may tanong tayo. Yung mga, yung mga katropa natin pumunta ng Maynila.
O, pumunta rito.
Ngayon, gusto nilang bumalik sa Maynila, sa probinsya nila, hindi na sila makabalik dahil walang pera.
O.
Pwede ba ipahid sa, be- sa bewang yan?
Pwede naman.
Papahid sa bewang.
Siyempre, ano na ito, lahat na nanonood ngayon dito sa gamot ko, kung mayroon kayong pagdududa, lapitan nyo ako para i-try natin.
Oo, oh, malipad. Ayos siya, ha? O, ayan, ha?
I-try natin sa gamot na to. Pwedeng inumin ha, mga sakit sa baga, all around na yan.
Ah, pwede siya, pwede siya inumin.
Pwedeng inumin, may sakit sa baga, sa atay, sa puso.
Iinumin, iinumin. Gano'n naman karami.
Isang kutsara, kaya isang takip.
Kuya, kuya, anong pangalan daw po yan sa gamot na yan?
Oh, himag.
Sumasakit yung likod eh.
Himag ito, himag. Himag.
<laughs>
O ngayon, ipakita ko sa inyo, baka sabihin ninyo hindi ito mainom. Ipakita ko sa inyo, nainom yan. Ha. Ito, oh, na, ako na mismo mainom.
Tunay, oh.
Oh.
Oh, nainom yan. Ito naman, mayroon din akong alak. Ito tulad dito, alak. Halimbawa, ito namang alak.
Oh, alak.
Oh, lahat ng mga vlogger, pwede ko kayo painumin.
Anong alak yan?
Ano, gusto niyo uminom?
Alak.
Oh, ito ha. Oh.
<laughs> Oy. <laughs>
Agap, ano din to, halimbawa na mayroon namang may sakit, tulad na sabi nila, aswang daw.
Hmm.
Ah, pagka mayroon ka namang ganito, na, na do, na, nasasabog ito, nabibiyak yan.
Oh.
Ah, nabiyak ito. Ito, gamot ito rin sa mga
Wala ba yung maliliit lang, pambulsa?
pambulsa.
Sa bulsa, meron.
Ito, pwede naman to, ibubulsa mo.
Yo, di ba, di ba yung sabi nila pag ano mabibiyakusa yan?
Oo.
Eh, sobrang laki yata pag dala-dala mo.
Ay, pwede mo namang ilipat sa maliit na.
Sam, ah, pwedeng ilipat.
Pwede, oo, pwede mo ilipat sa maliit na bote.
Okay.
Okay, salamat, okay. Okay, salamat.
Oh. So, magkano naman sa mga ganito?
Isang daan lang yan. Oo.
Sandaan lang, oh, mga idol, oh.
Ah, sa online naman, four hundred.
Sa online, four hundred.
Oo. Eh, sa akin, isang daan lang.
Oo, mga idol, oh.
Tapos ito naman, pag pumunta ka rito, talagang mapatunayan natin.
Oo, nakita naman, di ba?
Oo, saka makikita mo ang tunay. Ganito yung tunay na ano ha, yung himag, ganito yan. Malapot siya.
Hmm.
Ngayon, pag pumili kayo ng himag, ganun ninyo, pag sumama ang langis, ang ibig sabihin, yan ang original.
Original.
Pero kung lumubo lang siya, ang ibig sabihin, hindi original yan.
Wala.
Ano yan, gaw-gaw.
Local, local.
Gaw-gaw yan ang nilagay. Oh, gaw-gaw yan.
Oh, so ito yung mga original, mga idol, oh.
Ngayon, pag i-try mo sa katawan mo, i-try mo talaga yung mga sakit. Ngayon, i-try mo, mga minuto lang.
Oh.
Pag nawala ang sakit, ang ibig sabihin, totoo yan.
Pahid-pahid, no?
Oo, totoo yan. Kaya ganito lang.
Yan, mga idol.
Kayo na, anong naramdaman yan ay? Tuhod, halika na. I-try natin ay, bago bumili, mag-try muna tayo. Mag-try muna tayo. Yan ang pinaka-importante sa lalo sa mga matanda na.
Idol, ito yung contact number mo.
Yan. O, yan ang contact number ko. Pag tumawag yan, tawag na lang kayo kung gusto ninyong magtanong at gustong bumili.
Oo, tawag na lang kayo, mga idol, no?
O, para sigurado naririto ako.
Oh, yan.
Okay, salamat.
Oh, thank you, thank you.
Thank you. Okay.
Okay, thank you dyan.
Yan na lang tinda mo?
Ito na lang. Wala na yung iba.
Wala na yung mga isda.
Ano tawag nito?
Halaan.
Halaan. Magkano na ngayon?
eighty na lang yan. Kanina, sa, ano yan, one twenty.
Oh, eighty na lang. Dating one twenty.
Yan, yan. Anong tawag yan?
Ito, alamang. So, magkano?
Yan, eighty na lang din.
Oh, eighty na lang. Simple lang si madam, ha. Simple lang. <laughs> Oh, yan.
Shout out, shout out.
Oh, hindi lang mga gadget, guys. May pang-ulam din dito mga paninda, no? Oo.
Wala na yung mga sariwa natin isda eh.
Oh, one hundred lang. Ay.
Shout out sa,
Oh, shout out yan.
shout out sa mga kumpare ko.
Oh, yun. Andito kami.
Lalo-lalo na si Maring Pabo ko.
Ayun. <laughs> Natatawa, oh. Oh, shout out ha.
Kita kami pati.
Oh. Oh. Salamat, idol. twenty pesos lang yan, ha.
Oo. twenty pesos lang. Saan ba kayo?
Oh, twenty.
Parang gusto kong bumili.
Bili ka, pantakip ng ano mo.
Oo.
Ulam.
Ulam.
Hmm. Oh, steel brush, pag naglilinis kayo ng ano nyo, no? Laba-lababo. twenty lang dito, idol.
Panglinis ng?
Mga laba-lababo, yan, oh.
Oo. Yung sa mga gilid-gilid.
Oh, yan, oh, gilid-gilid na hindi natatanggal.
Pwede ba yan?
Oh, pwede to.
Pwede?
Yan. Pwede yan.
Hmm. Yung panli sabon.
Oh, gilid-gilid ng sabon.
Oo.
Pwede yan. Yung gamit ko sa bahay. Malambot lang kasi yan, hindi katulad ng steel brush na ano. Lambot lang yan, maganda yan.
Ah, ito, bilhin ko nga.
Oh, twenty lang yan. Oh, eh, ilagay mo na dyan.
Hmm,
forty na yan, ha. <laughs> Sakay ka na. Oh, gripo, twenty pesos lang. Oh, toothbrush, twenty pesos lang.
naghahanap ako ng ibang kulay ah.
Sa mga dede guys, twenty pesos lang din. Oh, di ba? Saan pa kayo? Oh, paintbrush, twenty pesos lang. Ba? Mga garan, twenty pesos lang. Tabo dito mga idol, twenty pesos lang din, oh. Oh, twenty. Ah. Mga isko guys, oh, twenty twenty lang dito.
twenty, twenty.
Diba? Kutsilyo, twenty pesos lang din. So sa steel brush na to, twenty pesos lang din.
Itong mga ano to sa ano?
Lubid, twenty pesos lang.
Sa bike ba? Hindi.
Oh, Allen wrench, mga pang tornilyo, oh, pwede, yan.
Sa bike?
twenty pesos lang, isang set na.
Sa bike to?
Oh, yan. Oh. Ganyan din ako, gamit ko sa bike ko.
Oo nga. Isang set lang, no?
Oh, twenty pesos lang.
Hindi naman.
Mga taga saan po kayo?
Quezon.
Quezon. Oh, shout out sa inyo, shout out sa mga taga Quezon, no? Province, oh.
Quezon, yun, oh.
Oh, di ba guys? Oh, shout out sa mga taga Quezon guys, no? Si Sir taga Quezon province, no?
Bili ng mga
Anong bibili niyo po, sir? Kung ano po yung ano, kailangan, no? Kailangan na kailangan natin sa bahay natin.
Pang mga pansa ng mga bike.
Hmm. Yun, no? Meron, meron nabili na yata eh. Ilaw.
Hanap pa ng iba.
Oh, dito sir, mura lang, oh. twenty twenty lang po dyan, mga gamit po. Oh, shout out po sa inyo. Ay. Yun. <laughs>
Ang gusto nyo.
Ayun. Ayun. <laughs> Ayun. Oh.
Hanggat gusto nyo.
Yun.
Diba?
<laughs>
Ayan ang mga vlogger dapat. Lalo ako, magaling ako mag-shoutout.
Oh, shout out kay sir.
Ayoko niyan. Maraming
Nasa sticker, bossing.
Yun.
Wala na ako sticker, sir eh.
Maram, akala ko maraming baser.
Sunod na magkita-kita tayo dito. Madalas ka naman dito eh. Pagawa pa kami.
Maganda yung may basher kasi dyan lang.
Oo.
Correct, tama po yun.
Ah.
Diyan tayo napapansin.
Salamat. Thank you, sir.
Marami
Followers natin, guys, oh. Kita kami rito. Humingi ng sticker natin. Naubusan tayo. Sunod na lang na pagkikita namin dito. Baka makairon na tayo. Thank you, sir, ah.
Buhay kayo hanggat gusto ninyo.
Salamat sa iyo. Ayun.
Yan, salamat po ate, salamat po.
Salamat, sir, oh. Te, thank you dyan.
Makakuha tayo ng mga ano ni ano, Tatay Mario.
Hmm.
Dito tayo.
Dito tayo. five hundred.
five hundred.
six point five, saka ito yung eight hundred, oh. Super kalan.
Super kalat.
Bago. Oh.
Malamang yung malamang yung sapatos na yun, di gulong yan, oh.
Pero mahal yan eh. one two yan. Isang set niyan. one two. Dito eight hundred lang.
Di gulong. Magkano yung sapatos di gulong ate?
Kasi magkano dun, oh? Yung sapatos na yan.
May gulong, may gulong.
Oh, may gulong, oh. Saka mga, oh, rollerblade yun, idol.
D V D, limang piso, D V D, oh. Hmm.
Hmm. Yan mga idol, oh. Dito kayo pumunta sa Carmen Planas talaga. Lahat ng mga gamit na hinahanap ninyo, idol, dito nyo lang makikita. Te, thank you dyan. Salamat.
Isang libo, oh, Brad.
Ano? Ah, uh, air purifier. one thousand kuya. Oh guys, one thousand.
Eh, anong tatak? Kanasawa.
Oh, kinasawa. Kinasawa. Kinasawa nga, idol.
Kinasawa ba?
Oh.
Ng hangin yan.
Oh. Panglinis ng hangin, pang purifier. Isang libo mga idol. Yan, isang libo. Thank you ah. Salamat po. Guys, punta kayo dito sa Carmen Planas, oh. Grabe rito, mga idol. Napakaraming mga paninda. Nagkalat. Nagkalat yung mga relo, kutsara, medyas, idol, brief.
Gusto ni Ate Maria, no?
Shout out dyan. <laughs> Oh, shout out sa idol natin. Oh, mga viewers natin, mga followers natin nandito sa Carmen Planas, oh. Bye-bye, wala si boss. Wala. <laughs> Ah, bye-bye. Daan muna kami. Mga followers natin yon mga idol. Oo, oh, yan oh. one hundred lang. Oo, oh, tulingan. Ay ate.
Nakita mo ba yung nakita ko?
Oo nga, nakita ko. Oh, si Bulldog. Idol, oh, one hundred lang, oh.
Guys, mga ulam, oh. Tumpok. Isang tumpok, oh.
Ang mahirap pag maraming tao, hindi tayo.
fifty.
Eh, yung hook. Yung hook, oh.
fifty. Oh.
Makita mo yung hook?
Oh.
Ayun, oh.
Oh, si Hook.
Napakalaki.
Idol, good morning. Shout out yan.
Araw po tayo ng linggo, September seven.
Wow. Grabe, oh. Dami prutas dito, Boss Elmo. Dragon fruit. Kwenta lang, seedless. Laki. Grabe, puro mga prutas din dito, mga idol.
fifty, anim na piraso. Shout out.
Morning.
Morning.
Oh, guys, sa mga itlog. Ay. Sa mga nangangailangan ng mga itlog, mga idol. Dito na kayo pumunta.
Tigsa sampu lang.
Oo, sampung piso lang, no?
Malalaki pa yan. Kahit
Oh, yan, oh.
Dito oh, meron silang ano, oh, yung honey.
Anim na piraso, fifty pesos, oh.
Honey.
Oh, dito kayo bumili ng itlog.
Ito lang yan.
Diba? Dito, pito.
Yan, yung honey. Magkano sa inyo? Yung honey.
two fifty yan.
Ayan, two hundred.
Galing Bicol.
Oh, galing Bicol daw. Oh.
Oh, ah, bira lang, no?
Maganda yan sa mga bata.
Oh, yung mga inuubo, sinisipon.
Lagyan mo ng lemon.
Ayan, oh. Honey, mga idol.
Idol, bili na kayo, idol.
Oh,
two fifty po.
two fifty daw po.
Galing Bicol ba?
Galing Bicol.
Yun, oh, galing Bicol.
Pag galing Bicol, puro.
Pukyutan, yun.
Oh, sa Pukyutan.
Pukyutan. Pag kinagat yung ilong mo, pukyutan rin.
Yan, Pukyutan ka rin. <laughs> Hala.
Masakit mga gat niyang pukyutan na yan.
Oo. Oh, shout out. Thank you, thank you. Yan, mga itlog, mga idol. Itlog na puti saka mga pula, no? Itik yan, pure itik.
Ilan na ba, viewer?
one thousand five hundred. So, thank you. Salamat sa support. Yan, thank you, idol. Ito na kami. Daming latag, no? Tignan mo naman kung gaano karami mga tao dito, guys, sa Carmen Planas, no? Ayan, no?
Tayo sa video Carmen Planas Matrulata sa dulo.
Oh, ayan, tingnan nyo, guys, oh.
Kuya Pong!
Kuya Pong, good morning.
Ayun, si Kuya Pong pala ito eh. Kung hindi nakatagilid, hindi makilala eh.
Ayun na, naka-charge na, oh.
Ayun, oh.
Oh, ayun, oh, nakalagay.
Hoy! Yan pala may sp ano, sticker ko, oh.
Oo.
Oo, ayun oh.
Saka yung isa, sino yun? Parang ako yata yun, ah.
Khobuntin.
<laughs> Sabay ganun. Ako nga.
Hop, hop. Yun, oh.
Oh, ako nga, ako, ako. Oh, dalawa sticker, guys, si Elmo, guys, no?
Ayan po yung mga latag ni Kuya Pong dito, oh.
Saka si Khobuntin.
Ah, kaibigan natin mga masisipag dito.
Oh, sipag dito, magtinda sa Carmen Planas, no?
Ayan po yung mga latag ni Kuya Pong, ha.
Ang dami oh.
Dito lang po sa dulo ng
May mga mouse, controller guys, no, sa game. Solar.
Ito, sayang, daming tao.
Oh, yun oh. Magkano? Ayan sinabi mo. Okay, no.
Magkano? Ah, four thousand, no?
four thousand.
Kay Kuya Pong.
Yan yung disusi.
Oo.
So, four thousand.
four thousand, no? Ayos.
Working yan.
Oo.
four thousand lang, idol, oh. Yan sa mga may need nun, no. Apat na libo lang. Handsome, no? Siyempre. <laughs> Oh, di ba?
Ayan yung mga latag niya, mga lagari, martilyo.
Naipost ko na yung ano natin.